Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ba ay may negosyo na nalulugi o matumal ang benta, kung gusto nyo na dumugin kayo ng maraming customers at magkaroon ng malaking benta at malaking kita, meron akong ibabahagi na makakatulong para ang mga naluluging negosyo, ang mga matumal na negosyo at halos wala ng mga customers o mamimili ay magkaroon ng swerte at mag-boom ulit ang inyong negosyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte at kung kayo ay panatiko sa mga pamamaraan ng pampaswerte ay panoorin lamang ang video na aking ibabahagi, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga babasagin na baso. Kailangan babasagin dahil para mas lalong maging epektibo ang pampaswerte na ating gagawin. Huwag tayong gumamit ng mga plastic dahil negatibo ang maaakit nito. At mangangailangan din tayo dito ng bigas. Ang bigas ay simbolo ng kasaganaan at ito ay magpaparami ng pera, ng kita at benta. Pampaswerte din ito sa kaperahan. At mangangailangan tayo dito ng mga coins, kahit ilang coins. At mangangailangan tayo dito ng 7 dahon ng laurel. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay napakabisa na magtupad ng mga kahilingan at ito'y subok na at epektibo talaga na pampaswerte, pang-akit ng pera, all-in-one pampaswerte. Ang pamamaraan ng pampaswerteng ito ay ilalagay lamang ang bigas sa baso, sa babasagin na baso. Paunti-unting ilalagay. Unang layer muna. Pagkatapos ay lalagyan ito ng mga coins, pahiga. At saka ngayon ito lalagyan ulit ng mga bigas. At isusunod ang mga coins at saka ulit lalagyan ng bigas at saka mo ngayon lalagyan ng dahon ng laurel. Ito na ngayon ang magsisilbing pampaswerte mo sa negosyo. Ilagay lamang ito sa altar o kaya malapit sa iyong pinagnenegosyohan sa itaas ng cabinet. Gawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga. Ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip ay iwaksi mo muna ang mga yan. Pagkatapos ay hahawakan ang pampaswerteng ginawa at saka ito bubulungan ng mga good intentions mo ng mga kahilingan mo, dapat ay huwag kang gumamit ng sana. Ang paghihiling ay dapat ipagkaloob mo sa akin na umunlad ulit ang aking negosyo, magkaroon ako ng maraming customers, magkaroon ako ng malaking benta, malaking kita, maging successful ang aking business. Ganun. Huwag kayong gumamit ng sana. At tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Ang pampaswerte na ito ay tatagal na sa isang buwan o sa isang taon. Ang pagtatapon nito ay ang bigas ay pwede mong iluto, ang mga coins ay pwede mong itago o gastusin, at ang mga dahon ng laurel ay sunugin lamang at ihipan ang mga abo nito sa hangin. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.